Bodega Clearance Sale ng mga branded na cellphone. For as low as 75 pesos, makakabili ka na dito? Oh, di nga. Seryoso ba talaga yan? Baka naman scam lang yan. Hindi nyo kasi pinanood yung previous video natin. And explain na natin doon kung paano ka makakapag-avail ng 75 pesos lang na branded na cellphone. This time naman, ipapakita namin sa inyo yung mga top brands na meron dito na nakabagsak presyo. Baka nandito na yung hinahanap mo.
Walang fake, walang refurbish, walang clone, walang Class A.
Walang Class A, yes po.
Lahat po dito original at brand new na unit. Vivo Y11, 599 before, ngayon 3,000 plus na lang, no?
P5.
As you can see, makinis pa po ito mga ka-tours, no? Pinakamura pala is yung Y12S natin na Vivo from 6499 now ay 3,299 pesos na lang. O, di ba? So mga ano to, talagang mga top brands yung mga phones natin dito. Paunahan na lang po mga ka-tours, so tigta 3,000 na lang po yan. Meron pa tayo dito tig 7,000 na before ay nasa almost 12,000. Nandito tayo ngayon sa bodega ng CCellzone dito sa MeycauayanBulacan at nagaganap nga po ngayon ang bodega clearance sale na naka up to 75% off. At ngayon ngay makakasama natin ang mga owner na sila Sir Charles at si Ma'am Elizabeth.
Hello mga ka-tours!
Hello mga ka-tours! We are selling almost all top brands like Oppo, Vivo, Realme, Infinix, Samsung, at marami pang iba.
Brand new at 100% original. So mula po dito sa mga low-end natin na mga phones, meron tayong available din dito na mga mid-end to high-end na mga cellphone na lahat po yan 100% brand new at 100% original. So ito po yung mga top phones natin na syempre hindi mawawala dyan ang Vivo, meron tayong Samsung. And then ano pa ba yung available natin dito, madam?
Ayan. Aside from Vivo and Samsung, meron din po tayong Oppo, Tecno.
Okay.
May MyPhone din po tayo.
Alright, so
Then Realme po. We have here our 3,599, sir. You can have the 332 na Vivo Y11 po.
3.5. Okay, so yung Vivo Y11, 3 gig.
Yes po. 332 na siya, sir.
Okay, 3 to 32 gig. So 599 before, ngayon 3,000 plus na lang, no?
5.
As you can see, makinis pa po ito mga ka-tours, no? Pinakamura natin. So meron tayong Vivo na Y11. Ano pa po yung sunod natin?
Next po ito, sir, Vivo Y12S, 3,299.
Okay, so pinakamura pala is yung Y12S natin na Vivo from 6499 now ay 3,299 pesos na lang.
Pinakamura po.
Mga top brands yung mga phones natin dito at talagang as you can see, meron tayo dito napakinis po <laughs> ito.
Ayan, for our 4128, 4 GB RAM, then 128 GB na ROM, sir. Perfect yan sa mga mid-range nating mga users, ayan. Kasi hindi ganun, malaki na yung kanyang storage or internal storage.
Storage, oo.
For only 6,990, sir, meron ka ng 4128 na cellphone.
O, diba? So, diba before nasa almost 11,000 pesos yung presyo nito. 6,999 pesos na lang. At meron pa tayong 3,000 dito.
Yes.
Ito naman ay 3 gig.
Ayan, sir. We have our Vivo Y02s po. 332 rin siya, sir.
So napakaganda pa nito. Parang hindi talaga to na Actually, hindi talaga ito nagamit, no?
Hindi po siya nagamit. As you can see with our ano sir, accessories, ayan, bagong-bago siya.
Oh. So, kompleto.
Ayan.
May accessories po tayo dito, no?
Opo.
Kung marami naman po tayong stocks na available.
Limited stocks lang to, sir.
Okay, so paunahan na lang po ito. Tigta 3,000 na lang po yan. Meron pa tayo dito tig 7,000 na before ay nasa almost 12,000. Eh yung ganito nga oh, yung sa Vivo na ito isa rin sa mga sikat.
Yes.
Yung ganitong design, eleganteng tingnan, no? So never pa talaga itong nagagamit. For as low as 4,000 na lang, no? 4,000 plus. Na before ay nasa almost 9,000. Napakaganda na ito, no? Para siyang iPhone din ang ano niya, no? Yung, alam mo yung design niya. 4 gig na to, 4128 na. Yung Vivo 116. Tama po, no?
Yes po. 4128 for only 4,909.
4,000, no? Di ba?
Kaka-release lang nito, sir.
O, bago lang pala to.
2020. Hmm.
Okay. O, di ba, paunahan na lang yan. Tapos marami pa tayo dito iba't ibang klase mga Vivo. Ayan. At yun nga, as you can see, mga display lang po ito.
Yes po.
Oh.
Actually, sir, for our mobile phones, for mid to high, naka-section siya by twos po. We have display and the obsolete po kung tawagin or the old models po.
Old models.
Yung mga na-phase out na, sir.
Okay.
For our display mobile phones naman po, these are ano po, all pulled out sa ating mga outlets. Ito po yung mga ginagamit dun sa, pag nakapunta na kayo sa store, sir, yung chinecheck po ng mga customers natin.
Okay. Apo. Oh, na hindi naman talaga na-open.
Na hindi naman po siya ginamit talaga personally.
Oh. Oh, kumbaga, oh, inopen lang sa box tapos hindi talaga siya totally na, I mean, na reset yung mga ano doon, di ba?
So, nasa store lang naman din po siya.
Walang nagalaw doon, di ba?
Opo, wala po.
So ayun siya mga katours, so Android na Vivo.
Hindi rin po nagamit yung storage.
Oh.
Basta ano lang po siya, as demo phone lang po siya.
At yun nga mga katours, no? At syempre, nandito tayo ngayon sa CCellzone Suki, which is nandito tayo ngayon sa pinakang warehouse nila sa may Meycauayan, Bulacan. Sa part ng Luzon, we have 29 branches and saan nga ba yung iba't ibang mga branches natin, ma'am?
Vigan Laoag, meron tayo, sir.
Opo.
All Pangasinan area, Alaminos, Urdaneta, Manaoag,
Pangasinan, opo. Kung talagang gusto nyo bisitahin din, makapunta kayo sa pinakang branch nila, of course. Pwede nyo bisitahin doon sa mga malls na, of course, meron tayo sa Puregold pala, no? Available tayo sa Puregold, Walter Mart, at ano pa ba yung mga malls natin?
and Walter Mart,
Mga local malls sa mga provinces, provincial malls.
local malls, provincial mall.
Okay. At ito nga po yung mga unit na, kumbaga, pinupull out na natin o pinapaubos na lang dahil nga ang iba dito ay mga old stock, of course, pero yung iba dito ay talaga, as you can see, may mga bagong release pa tayo na, ayun nga, na pinapaubos na lang din dito, pinapasale na. Ayun, no? So, ito yung Samsung na, ay sorry, ito pala yung Vivo na available sa atin ngayon, V21e. Ang specs natin dito, 8128, and before ay nasa 16,000, ngayon ay 9,000 plus na lang.
For only 9,509. Yes.
Wala kang makikita dito ng gas-gas talaga kasi nga, since na this is a display unit, Ayun, oh, bagong-bago pa talaga siya. Marami pa po yan. Dito pa oh, sa part na to, tigpa 5,000, 3,000, ayun, tigpa 3,000. So bukod po dyan sa mga dito sa section natin na to, meron pa tayo dito, iba't ibang klase pa, no? So ano pa ba yung mga available natin dito, madam?
Ayan, aside from our Vivo and Oppo po, we have here our Samsung po, may Realme, may Tecno, may Nokia pa din po. We have our Nokia 3 po.
Okay, so yan, Nokia. Okay, so magkano po ito?
Ayan, from 6,990 down to 1,888 na lang po.
Okay, so ano pong ano na ito? Anong bang specs natin dito?
Ang internal storage natin for Nokia 3 po is 2 GB RAM and 16 GB.
Napakalapad pala ng Nokia 3 natin, no? So, yan, pinakamura natin dito. Bukod pa dyan, madam, ano pa yung mga meron tayo dito, mga high-end?
Ayan po, aside from ano po, Nokia 3 natin, meron naman po tayo dito is yung Oppo Reno 7 5G po.
Yan, high-end to, no?
Ayan po.
So, magkano presyo nito, madam?
Ayan, from 26,999 down to 17,329 na lang po.
17,000 na lang, oh. From 26,000 at ano na po ito?
Yes.
8 8256 at ano po to?
8256 na po siya.
Expandable, no?
Yes.
As you can see mga katulos, so wala pa siyang mga gas-gas talaga. At yan ay may NTC. Siyempre, galing yan sa ano eh.
Yes po, NTC approved po tayo.
Galing yan sa mga malls eh. So, walang fake, walang refurbish, walang clone, walang Class A.
Walang Class A, yes po.
Lahat po dito original at brand new na unit. Okay? So, bukod po dyan sa ating mga Oppo Reno, meron pa tayong iba't ibang available dito.
Okay. Aside from Nokia and Oppo po, meron tayong mga Huawei dito, sir.
Ayan, may Huawei din.
Ayan.
Okay. So, magkano yung pinakang mura natin na Huawei dito? Oh, ito, magkano to?
Ayan, sir, from 8,990 down to 4,504 na lang.
Okay, so naka almost, ano nga to? Almost 60%, no?
Opo.
May cover pa, so hindi pa naalis.
Opo, may screen protector po, sir.
Meaning, hindi pa po na ano to, na nagagamit as in.
Gagamit po, as in 100% brand new po.
Okay, may NTC pa rin yan, o, di ba? So bukod dyan, madam, sa Huawei natin, ano pa ba yung available?
Aside from Huawei, sir, ayan, meron kami ditong Samsung A70.
Okay.
Ayan po.
High-end natin na Samsung, no, ma'am?
Yes po, from 21,490 down to 16,309 na lang.
Oh, 16,000 na lang. Yung Galaxy A70 natin, 6 gig and 128, no?
Yes.
Ayan, oh, may ano pa talaga, may cover pa siya. So parang na-open lang to, yung pinakang box niya, pero never pa siyang nagamit. Alright? So yan yung mga top brands natin, mga Vivo, Samsung, meron tayo mga Huawei doon. Dito naman sa kabilang side natin, ma'am, ano pa yung available natin dito?
Ayan, sir. Ito naman section for our MyPhones naman po.
Okay, may iPhone pa pala, oh, di ba?
Ayan.
Buhay na buhay pa syempre ang iPhone natin.
Ayan. <laughs> Mga local brand natin.
At cloud phone meron din. Oh, mga local brand, which is ano yung ano natin, presyo ng mga iPhone natin?
Ayan po. Presyo natin dito, sir, from meron tayong 733, meron tig 499. For our 499 cloud phone to, sir.
Okay.
Then for our MyPhone naman, meron tayong 733, which is the MyPhone My A18 po.
Oh, di ba? Ano pa siya, oh, 1 gig at 8 gig.
Ayan, sir.
Sa mga hindi rin heavy na mga application, pwede to.
Yung mga MyPhone users.
Oo, sa mga MyPhone lovers dyan na may mga dasal pa, di ba? Meron tayong mga 3 p.m., 3 o'clock ano dyan, prayer. <laughs> Okay? Tapos may mga mapa pa ng Pilipinas yan.
Yes po.
And then we have ano, cloud phone, di ba? Yung cloud phone natin for 499, ito yung mas mura din, 499 pesos lang, no?
Apo, yung cloud phone.
So, meron din tayong ano pa ba dito? Ito, o mga keypad, di ba 199 pesos.
199, sir. Keypad yan, sir. Own brand namin yan, sir.
O yung brand mismo ni Cellzone. So, 199 pesos na lang. O, call and text, di ba? Kahit mabagsak, wala kang poproblemahin, di ka mag-isip ng pambayad mo sa ano mo, sa protector o kaya sa screen. Dahil nga hindi ito nababasag talaga, eh, di ba?
Screen.
So, yan. Mga keypad lovers natin dyan. Siyempre, pang call and text, yan ang kagandahan. Madali siyang gamitin, no?
Yes po.
And then, marami pa iba bukod dyan. Ano po yung kasama natin dito, madam, na mga smart devices?
Ayan, Po, sir.
Okay.
These are the other section po ng ating smart devices aside from Bluetooth speakers po. We have here our smartwatch naman po.
Okay, so yun yung kinoconnect natin directly sa ating mga Android phone, no?
Ayan. Yes po, yung mga Bluetooth, ano po, red.
Okay, Bluetooth. Okay, so mga magkano naman po yung presyo natin dito?
Ayan, for our CZ Fit Pro 3 po, ayan, we have here our fitness watch po siya, sir.
Ayan.
Hindi siya smartwatch na may call and text.
Okay, so pang ano lang to, yung mga nag-exercise, oo, nagsusumba, nag-jogging, no?
Apo, exercise, yan po.
So,
For only 249, sir, you can have the ano po, fitness watch na din.
oo, parang wristwatch, no?
Opo.
Tapos meron tayong
Ito, sir, another version for our fitness watch po. Meron man tayong CZ Fit Pro 2 from 899, sir, down to 599.
napakaganda, no? So ayun, no? Ah, ito naman pang lalaki, pang babae, no? Since na pink.
Unisex naman siya, sir.
Okay. So may available na ibang kulay.
Iba-iba na ito, sir. May iba-iba po.
Okay.
Ito, sir, ang pinakita lang namin is the rose gold. Pero available po dyan yung blue, red, navy blue po.
Okay. Ayan. So, ayan po, kompleto tayo ng ano, no, ng charger, meron din 'yan.
Charger niya, sir.
Oo, 'di ba? So for only 599 na lang, na before nasa 900.
Apo.
Tapos meron pa dito tayo, madam. Ano ba 'yan mga natin?
Ito po yung CZ Fit Pro natin, which is the Y5, from 1899 down to 899.
Okay.
Same as the, ano po, parang category nito ano natin.
Category niya. Ito nga lang mas magandang klase ata to, no? 1899 before, ngayon 899 na lang. Oh, so ayan.
899.
Tapos meron tayong
Aside from our fitness watch, sir, meron tayo ditong smartwatch po talaga. Yung mga nauuso dati, sir.
ayun. Oo.
Na nandito na yung Facebook, ganyan.
Oo nga, meron na, no? So, direct natin i-connect to sa ating compatible sa Android naman, ma'am, no?
Cellphone po. Compatible.
So, wag lang sa iOS kasi hindi ito pang iOS.
Yes po.
Okay, so for only 299 pesos, never pang na-open pala to, no? Kaya may ano pa tayo, may protector pa, oh, di ba?
Yes po. Meron pa siyang sticker, no?
And ayun, no? Lagayin pa ng memory, of course. May memory pa pala to, no?
Yes po. Pati yung SIM.
SIM ejection. O, may SIM pala tayo dito, no? Ayan, no? 'Di ba? Napaka ano niya, mura na lang. So pangregalo na naman. Siyempre, magpapasko.
Andito yan, sir.
O meron ata tayong meron kayong okasyon. O, 'di ba? O, i-box mo lang 'to, no? Ayan, oh.
Kahit lagyan mo ng ribbon agad yan, sir.
Oh, ribbon na lang, oh, 'di ba? Pwede na. Napaka-elegante pa niyang tingnan. For only 299, may smartwatch ka na. O, 'di ba? Tapos may tigo 149 tayo doon. Ano ba 'yan, madam? Headset ba 'yan?
Ito, sir naman, sir, is our one piece po na ano, na earphone.
Earphone? Okay. So, what?
Perfect for calls po. Kunyari, nag-drive ka, yan.
Oo.
Na before ay nasa 800, now ay 149.
Yes, 149 lang po. Then aside dyan, sir, we have our Oppo Smart Band po.
Okay, ito naman ay
Which is the, ano na po siya, fitness band.
fitness band.
Opo, 1,609.
Okay, sa mga nagja-jogging na naman, di ba?
Yes.
Sa mga nag-exercise. So, yun yung mga available natin ng mga smart devices dito na naka up to 75% off, no? And limited stocks na lang din po yung available. So, paunahan na naman to. So, sa mga gusto na naman mag-order, you can use our code which is yung TourVlog. And then, para on top of 75% off sa Bodega Clearance Sale natin, meron pa tayong 5% doon na madi-discount, no? Basta gamitin nyo lang po yung ating code para maka-discount pa po kayo. Pero kung ayaw nyo naman gamitin, okay lang, di ba? Napakabagsak ng presyo na po yung 75% off kahit di na po napansinin yun, yung 5% na yun. Di ba? So lahat po ng mga items na pinapakita natin sa inyo ngayon, yan po yung mga as is where is basis. So kumbaga talagang limited stocks na lang din po yung available dito. Tapos kung ano yung unit na meron dito, kung ano yung mga meron sa nakita nyo, yun na lang din po yung available.
Sa mga bundle units natin, meron tayong limang phone for only 350 pesos, 499, tatlong unit na at meron pang kasamang tablet na magagamit mo talaga lalo na sa mga estudyante dyan. May 299 din tayo na limang perasong cellphones. Halo-halo na pong bundle unit yan. May mga keypad, mayroong mga touchscreen. At para sa kaalaman ng lahat, ang pinakang issue lang po natin dito kaya bagsak presyo na yan ay dahil walang accessories na kasama. So, ibig sabihin, unit only yung maiuuwi mo dito. Perfecto sa may mga business na mga phones and accessories. At ito na nga sa mga nagtatanong at naghahanap ng 75 pesos na cellphone, pakinggan at panoorin nyo yung sasabihin ni Madam para malaman nyo po yung mechanics para maka-avail ka ng branded na 75 pesos lang na cellphone.
Meron tayong cellphone dito na nasa 8,000 pesos. So 75 pesos na lang, meron tayo dito mga Bluetooth speaker, meron tayong mga powered bank.
All of these items po is ma-avail lang ng mga customer natin for 75 pesos only. So these are 100 selected items po na original and quality products na yun na nga po, 75 lang. So may mechanics po kami dito, sir.
Okay, so bakit nga ba? At paano po ba yung mechanics natin para ma-avail nila yung 75?
Para po ma-avail nila yung 75 pesos. So, for the first 100 customer po na mag-avail ng mobile phones worth 3,000 po as a minimum, magkakaroon po sila ng chance na mag-play sa aming online ruleta.
Alright. Opo.
Doon po random po, pwede po sila makakuha ng cellphone na worth 8,000.
Okay.
Meron din po kaming worth 2,000. And yan po, as you can see, may mga Bluetooth speakers din po, headphones, CCTV, power banks po, na syempre mas mataas po yung presyo than 75 pesos.
Alright. Alright, so yun no. Since na naka 75% off nga pala si Cellzone ngayon, pamigay na to eh. 75 pesos na lang kasi.
Yes, 75 pesos lang giveaway.
Oo. O yun, ulitin ko po ulit ha. So first 100 lang po na mga order online. Mapapasa inyo na po yung pinapangarap mo, of course. Meron tayong brand new dito na syempre 100% na original na mga cellphone. For example, ito na lang Oppo. Meron tayong Vivo.
Opo, Vivo.
Tapos may cloud phone din pala. Merong Alcatel.
Opo, Alcatel.
Meron tayo dito mga Bluetooth speaker. Tapos of course another Bluetooth speaker din. Mga power Banks.
Power banks po.
O yan. Gaming headset, mga ring light sa mga vlogger natin dyan. So, marami pang iba at mga iba pang mga speaker na, yun nga, yun yung makukuha nyo dito.